And bago tayo mapalayo for today's video, puntahan muna natin ang garden natin sa Pilipinas. Tingnan natin kung anong status na. And syempre, with the help of Lowell at yung kanyang asawa at ng inay, ang healthy ng ating halaman. Tingnan natin. And, ay, ang laki na niya! Ay, kasing pantay na siya ng ating garden net. Grabe! Ang ganda niya sa personal. At pinulot ko lang yan sa tabi-tabi. Ang galing! At ang ganda ng ating garden. Ang daming mga dahon-dahon. Oh ha, may pabulaklak pa. And for today's video nga ay dito tayo nakafocus sa may harapan na ating bahay. Tingnan niyo naman ang itsura. Ayan! Grabe! Ang dami na talagang dahon. Kaya kinausap ko si Lois, sabi ko 3 months. At tinuro ko sa kanya kung ano yung mga dapat gawin. Ayan, oh. Gusto ko man yang may kayap-kayap pero medyo masama na siya tingnan. Sobra-sobra na siya. Kaya pinatrim ko na siya at ito ang kanyang kinalabasan. Oo, okay naman. Gusto ko talagang isave yung nasa gitna yan kasi gusto ko makita yung giant na dahon ng golden pothos. And sabi ko nga, ayun, ganun lagi ang gagawin at hindi ko alam kung kailan mapipintahan ang bahay natin. Baka dun mas ma-clear ang ating mga pinagandang halaman soon. Kailan kaya yun?
Nahihirapan kahit lungkot.
Magre-ready muna ang liligo sa pool. Pabebe. Ano? Hindi ka liligo?
Ako una.
Oo, wala nga. Ay, ang aking sinampay. Magsasampay na pala ako. Pabebe muna. Ano susuotin mo na? Magta-trunks ka. Ano? Ano na? Eh, unat mo. Ako ang nahihirapan eh. Ha?
Mago.
Sadya naman eh. Maghugas ka ng plato ha. Ako'y magsasampay ng aking nilabhan. Sinet ko na ang swimming pool.
Hindi ko kaya mag ano, sa paa.
Pwede, iaano mo lang dito sa ano, lamesa. Buti pa ikaw, maliit ang kuko sa paa. Iba ang size ng iyong kuko sa paa kaysa sa akin. Wala na.
Tingnan.
Malapad ang akin, eh, maliit. Yun! Excited! Hanggang saan ang tubig? Ah, mataas na. Pero mataas na. Gosh, nawala ang init. Di ang lamig niyon. Sige nga, try mo nga lumublob. Baka malamig. O ano? Malamig? Malamig? Sobra? Alisin mo yan. O, di wag ka na maligo. Malamig pala eh.
Ha?
Huwag ka maligo. Malamig pala eh. Ah! Humiga ka.
Ang lamig.
<laughs> Humiga ka.
Ang lamig.
Parang ano, parang iniinom na tubig. Ba't nawala ang araw? Nawala kasi ang araw.
Kung saan pumunta. Dali, higa, kung kaya. <laughs> Yung parang kang iniinom na lamig na tubig. O siya, alis na. Baka magkasipon. O, tabo. <laughs> Magtabo ka, sabay lublob. <laughs> Mamaya, kukuha na ako mainit na tubig.
Lagyan mo ito mainit na tubig.
<laughs> Kukuha daw muna tayo ng mainit na tubig, sabi ni sir. Ano, isa pa? Bubuhos ko sa iya.
Ay, ay, mamaya!
Ano, isa pa?
Isa pa.
Tama na.
Anong lalayo?
Langoy. Dumapa ka. <laughs> Mamaya ako dyan, ha? Pag mainit na. Snack on the house po, sir. Sir, dali ba? Oh. Okay, sir. Ingat po sa pagkain sa pool. Bawal po yan. <laughs> Basta ako dyan mamaya, ha. Huwag kang iihi. <laughs> Eh, umulan na nga. Paano ako liligo sa pool? Nakakaawa naman ako. Ah, dyan muna kayo mga halaman. Gosh, grabe naman. Saklap. Ha, uminit na ulit. Pero tinatamad ako, ang init. Maya-maya. At wala si Lolo. Gusto ko kasama si Lolo. Lublob na. Oo. Kaya yung suot niyan, tubal. Yahoo! That's ano na.
Okay.
Nagla-live naman tayo. Okay lang yun.
Ah, caretaker? Caretaker resort.
Kompleto na. Sadya. Oh, libre. Yun, naiihi yun.
Gari. No.
Yan, buntis na ang pool.
Wala pa Sandal na sandal na sandal.
Ang daming buhangin.
Hindi, dadagdagan natin na rin konti.
Wala talaga. Magpagkang klaro.
Ano, pinayagan ka na? <laughs> Pinayagan ka na? Dado, mag-dive ka na, tayo magsaselfie. Sabo yan ulit, sabo yan.
Anong muna?
Mga kawal.
O daddy, sabo yan ulit. Dali!
May ano doon, may pwedeng
And may sekreto akong ibubunyag sa inyo. After na maligo namin sa pool, sabi sa akin ng ka-work ko ay may restriction daw sa paggagamit ng tubig. At buti na lang walang masyado nakapansin sa ating kapitbahay, kundi lagot tayo. And huwag nyo na pong uulitin ito, promise. At tinago na namin po yung aming pool. Till next time na lang.
At naka-live pa man din nga tayo ng araw na yun. Buti na lang medyo hindi tayo masyadong napansin. And ito nga yung sinasabi ko sa inyo, dapat updated tayo sa paligid natin. Kaya manunod na ako ng balita.
And until next time, salamat po sa panonood. Like, share, and subscribe our YouTube channel, Momshie Plantita Laarnie. Thank you po. Bye!